Hello ka-blissful! Have a good day! Welcome back to my channel. At ngayon nga po ay narito po tayo muli sa rooftop at ipapakita ko po sa inyo ito pong halaman na rose na ang dami-dami pong bulaklak na orange ang kulay. Ito po yung paborito ko pong kulay kapag bulaklak, ang orange, dahil ang paborito ko pong kulay po talaga ay blue. Pero ito po kasi ay tingnan ninyo, napakaganda pong tignan. Ito pong kulay ng rose po na ito. Ito po yung orange. At kapag ito na po ay namukadkad o parang luma na po na bulaklak po niya ay nagiging light orange. Pero kung yung bago pong bulaklak po niya ay talagang ang kulay po niya ay orange. At napakaganda pong tignan. Napakasaya po yung kulay na ito na orange. At marami pa pong mga sumusunod na kanya pong mga bulaklak. At tunay nga po na ang rose po na ito na halaman ay napakasipag po niyang mamulaklak. Napakaganda pong tingnan. At meron din po rito, ang kulay po niya ay red ang kulay o kaya ay parang red pink ang kulay po nito. Ito po siya. Ibang iba rin po yung kanya pong korte kapag ang bulaklak po na ito. Ayan, at marami din pong mga sumusunod pa po na bulaklak po nito. At mayroon din pong puti ang kulay. Oops, mayroon pong kumakain yung bulaklak po niya. Kaya alisin po natin para hindi po kaagad malanta yung bulaklak. Ito naman ay ang puti. At marami pa rin pong mga sumusunod na bulaklak. At ito rin po ay ang red rose. At tingnan po ninyo, o yumuyuko na po siya. Hindi po niya mabuhat yung kanya pong bulaklak, yung halaman na ito. At meron din po yung ang kulay po niya ay pink. Ito naman po ay ang pink. Iba rin po, malaki rin po itong bulaklak po na ito ng rose. Ayan, napakaganda. At ito naman po yung tinatawag po nilang amaryllis o red lily.